Ay, ako. Mag kulog. Gawin na kami. Kulog kami. Ako. Ayoko na. Bye-bye. Sabi ko.
May natawag sa'yo ulit. Sagutin mo muna, bilis. Sino ba yan?
Hello?
Ang dami mo namang friend.
Kami ka. Ha? Ay, oo. Buo. Mag. Better? Huwag na. Bye-bye.
Okay na? Wala ka na kausap?
Yan pa.
Sino ba kausap mo?
Hey. Kaibigan ko.
Sino kaibigan mo? Sino kaibigan mo?
Ay. Hello. Nandun ka ko?
Sino kaibigan mo? Uy, sino ba kaibigan mo?
Like,
Sino naman yan?
Robot?
Ah, lobat ka na.
Oh.
Ah, lobat. Sino ba tumawag sa'yo?
Nanay.
Sino kaibigan mo ba kanina? Sino? Mababay ka na dito.
Ha?
Teka lang.
Okay ba ko pa? Hello? What? Ay. Hello? Wait. Kami? Ay, oo. Kasi kami, ayaw ko. Ah. Ako? Ako? Ay, oo. Ay, bye-bye.
Puro naman ay oo, bye-bye. Sino ba kausap mo? Ha?
Papa.
Si Papa? Eh kanina sino kausap mo?
Ganggu.
Si?
Ganggu.
Si Johndale? Bakit pa?
Ano,
Click mo lang yung reply. Mm. Bakit lagi makausap si Johndale?
Photo. Dapoy.
Gwapo si Johndale?
Oo.
Kasi kanino bang boyfriend yun?
Tapin.
Boyfriend mo si Johndale?
Oo.
Yeah, kay Eya yun eh.
Tapin yun.
Ah, boyfriend mo si Johndale?
Oo.
Ah, lagot ka kay Ninong. Galit sa'yo si Ninong. Bading ka. Sabi mo, Ninong, bading ako. Lagot ka kay Papa.
Oo.
Mababay ka na sa kanila.
Di ba ko kapot?
Oh, yan, sinira mo na. Lagot kayo, heater yan. Mababay ka na.
Oo.